Yan, so good day mga kabato. So ngayon, papunta tayo ngayon ng ano. Teka, ulit, ulit. Yan, so good day mga kabato. So papunta tayo ngayon ng Marilao, este ng Divine pala. Divine. So doon, pipick upin natin yung ano, yung mga original papers ng Teo. Ayan. So, check na rin natin doon yung mga ano, yung mga available na unit kung anong meron. Sa nga pala sa mga hindi nakakaalam, eh si Teo. So good day mga kabato. So ngayon, papunta tayo ng Divine Marilao, Bulacan.
Paano mo nasabi?
So puntahan natin doon kung saan natin nabili si Alteo. Sa mga hindi nakakaalam, si Teo nga pala ang ating
In 6.5 kilometers, turn right on F. San Juan.
ano ba naman, Nepal yung ano. So good day mga kabato. Ayan, so for today's video, punta tayo ng Divine Marilao. So pick up, ano, teka. Mali. Yan, so good day mga kabato. So for today's video ay papunta tayo ng Divine Marilao.